Ang gaganda ng mga bag. Ayan, thirty-five riyal. Oh. thirty-five riyal. Ayan, ang gaganda niya, oh. No? Ito naman, magkano ba to? one hundred twenty-nine. Yan, one hundred twenty-nine. Ito, thirty-five riyal. one hundred twenty-nine. forty-nine. Ito, mga tig forty-nine riyal. Dito ito sa Hyper Nesto, Al-Khobar. Ayan. Kaganda ng mga bag, no? Uy. Ito, forty-nine riyal. forty-nine riyal. one hundred thirty-nine. Ayan siya, oh, ang gaganda. Ito naman, fifty-nine, fifty-nine riyal.